Hi guys, good morning for today's vlog guys. Mangaon ta og dessert guys kay murag medyo gigutom man ko guys unya. Naa man ko'y dessert, so mag-dessert lang ko guys, dili lang ko mag-rice kay nakadala man mi kagabi og bring house kay daghan pa man og nabilin nga pagkaon dito sa uh, pag luto-luto na mo dito sa balay sa kong manghod kay kuan lagi nila kanang seventeenth wedding anniversary. So mangaon ta guys og macaroni salad. Mm. Mm. Then, natay spaghetti guys. Akong giluto kagahapon, luswad na ko spaghetti ay. Mm. Lami siya. Karon pa ko nakakaon ani kagahapon. Ay gabi di na jud makaya ang kabusog guys. Grabe ang kabusog gabi eh. Wala kay ko nag-rice kagabi guys, so daan akong gibanatag kaon. Pero mao ra gyapon makabusog. Dayon naa ko Sprite. Dala na ko tong last week. Kung mo pag-abri guys sa akong Sprite nga dala na ko tong last week. Gikan sa dagat. Mm. Mm. Mangaon ta guys. Mm. Ano siya guys? Katulgon ba kay ko guys kay ngano? Kanang alas tres ko ni mata na po sa kadlawon guys kay ang mga ito'y saba kaayo. Unya nakamata man akong bana pero wala wala na ko gi kuan akong ko nga ako ray mobangon kay trabaho gud niya. Okay lang tag sa Biyernes sa gabi eh, kay bahalag siya mobangon kay pagkaugma wa may trabaho. Mao tong ako'y nagbangon guys. Unya alas tres ko pamathon guys ay magrosary pud ko guys. Samukon ko sa mga iro di maputot kong rosary pero paningkamutan ako niyang gabi guys. Magrosary na jud ko anya ning gabi ani kay nganong taga alas tres jud ko sa kadlawon mata. Mao po na ting, ting rosary gud guys na alas tres kadlawon. Mm. Lami man ang spaghetti ah. Sprite na to guys. Mainom man tag herbal kay Sprite ra ba na. Talagsa ra ko mainom og kuan guys kaning soft drinks guys kay acid man gud na gud mura po na siya ilimnon makahubog acid. Mm. Talagsa ra ko mainom.
Ngaon ta guys? Macaroni. Sa macaroni akong manghod ang nakuan. Ang nagtimpla. Pero ako nagluto sa noodles. Sakto-sakto ra ang noodles guys, kanang dili ra siya kanang data, sakto ra gud siya. Kay lain po og data gud. Mm. Ah, guys. Mga unta. Hindi na oras ka karon no? Unya dapit guys kay adto ko sa highway. Kay magpalit ko pagkaon sa akong akong Persian. Nga akong gikaon oh. Mm. Ilayo na ko nino para makitaan ko. Di didungo na to ana. Di man pud siya madungo guys kay di ana na to. Na, mm, akong sanina ni saka. Ay, nahulog. Ang mga ballpen. Naunggo ko gisulat guys oy. Sulat ko sa mga utangan kay maningil na pud ko. Kay hapit na bulan. Mga unta everyone. Ato na lang isakto na to ingon ato ay ana oh. Lami ang spaghetti ay. Kagahapon ang kaning kuan ani guys, ang sauce sa spaghetti wala na ko gibutangan og condense kay ang bana sa akong manghod dili siya ganahan og kanang naay condense. Akong bana po di pud siya kakaon naay condense. So akong gibutang ani is ang dana og cream, isa ka sachet nga cream. Dayon to na wala na ko tay condense mo to nga. Nam koy condense sa balay akong gibutangan ng samot siya kalami. Mm.
Dagol. Nangaway na pud ka? Yan na pong giaway si Boots, guys. Hindi ka na niya si Boots. Ay, nga ako. Hi! Butcheng! Tura guys, unang dili sa bintana. Hi! Na. Nang lili in town. Di man ko na siya pwede pasulon diri guys, kay mangihi. Sa ara na siya mablangkad guys, mangihi guys. Magsunod-sunod ko sa iyang ihi, mura ko labaw pa ko silver niya. Mm. Mag-inom ko daghang herbal ano niya kay nag-inom ko soft drinks. Mm. Mga mga um. Ay hala. Mga on. Akong mga dugi guys, busog kay sila karon pamahaw kay ilang sudan lechon manok. Nakadalang ko half day og lechon manok. Tagaan ba nako sila? Mm. Si Inday guys, oh nangayo. Inday? Mm, si Inday. Unsa man Inday? Unsa man imo Inday? Hmm? Busog na si Inday guys, kay daghan kay na akong gihatag ani kay priority na ko na siya kay kanang iyang anak sige tutoy katong mga duha, duha na ko kamiming. Daghanon gyud ako nilang pagkaon kay nagtutoy lang anak. Hmm. Mhm. Ayun. Kato anong kay nanori isda guys oh.
Mangaon everyone. Lami kini spaghetti kung naay carrots, wala may carrots kung manghod kagapon, sila kapalit. Limot siya. Hmm. <laughs> Pati ang maligag isda guys, ay sura. Natakdan ko an. Elias. Nanay uhahay. Na. Tambok tagmayo ani. Hmm. Oh, hahay, ang isda pud guys, wa na. Dagan na nabuang ni Elias. Mangaon ta everyone. Kay wala man si Banana. Duty. Ako lang lakaw ko niya guys kay magkuan ko. Bago pagkaon. Hoy. Katulog kay ko guys ay. May katulog. Alas tres kadlawon ko nakamata niya, wala na ko katulog balik kay nagdigamo, nagkuan sa mga dugidugs. Unya matulog po ko karon guys nga. Naang mga mga itoy mata-mata ra gihapon ko kay ngano. Kataod-taod manghilak, taod-taod mahilak kay mututoy sa inahan niya. Ako pod mobangon kay mo ay isa-isa na ko duo sa tutoy sa inahan. Na. Hoy. Mm.
Dudong gamay. <laughs> Ay, dudong gamay amo ay. Nandudong amay kisma bebe. Kisma bebe. <laughs> Ah, ngayo dudong amay. Busog naman ka dudong amay ay. Mm. Nagpaandar ko og ref guys kay naa may mga dessert dira guys. Mandala na mo kagabi eh, madaot unya. Mag-andar na ko ang ref. Kami ko spa- spaghetti ay spa Ami ko siya tamis. In fairness kayo. Mm. Gusto pa ko mudungag, di na ko kay katulgon ra ko. Makatulog jud ko ani ron ya, busog kayo. Mm. Kay hurot naman ato ang ispag. Mm, no more oh. Sinaw eh. Mm. Agoy hulog ang pan. Atot eh. Dire na pud ta sa ato ang macaroni mukbang ta. Si banana guys kakaon ani. Pero kagabi eh. Para sa kagwantay kaon siya kay. Ano sa palangga patilawa ko sa imong spaghetti be kay ikaw nagluto ana gamay lang. Ako na lang gitagaan guys kay hangyo man luoy kayo. Kaya ako doy galuto siya, ikaw galuto man ana patilawa ko luoy kuno. Ito gipaka gitagaan ako gamay. Ako ko ga ako rin gahukad ba. Wala na ako sa gipahukad kay sa daghanan niya. Nya. Pag uli, ako ang gipainog sa serpentina. Mm, mm, na ako ipaila-ila ninyo guys. Tene! Mao ni si Shaolin. Ah. Mm. Ang among Shaolin soccer, nakaila na ni Mami. Nagkiss-kiss na ni Mami among Shaolin. Mm. Mm. Among Shaolin, oh, porcel ni, oh. Mm. Kani, iyang kuya dudong gamay. Na.
Ang among Shaolin nga langi kay ni Mami. Ang ending ani dili ni mabaligya ni Mami kay mangita naman ning Mami siya. No? <laughs> Mangita kang Mami? Ano man mo sige pangitag Mami na? <laughs> Ako'y mo kiss. Maminaw sa istoryahan, guys. Ano sige pangita ni Mami na? Naunsa man diay na akong Shaolin? Hmm? <laughs> Hmm? Naunsa nga akong Shaolin? Sige pangita ni Mami. Ay, usay guys, madulog ni nako guys. Tingala ko nanas kong kilid. Kuya ba og madatugan, terbang gamaya. Hmm, ano na magmata-mata ko kay madatugan unya kay mokalit lang og tapad. <laughs> Dagan diri mi sa sala matulog guys. Okay, naraman diyan ang salog ug kuan magbanig ra mi diha. Motapad ni. Pero kanang nami sa kwarto, niya tan-aw niya nga nag nan habog man amo ang higdaanan. Mohilak kay mokatkat kay motapad sa kuan na mao ni iyang buhaton masisip tiplap. <laughs> Na ang ending di jud ka mabaligya ni mami ba kasi pangita ni mami. Na unsaon man na? Diri na ka mapun-an na pud mo. Pati na dagana ninyo. Na. Naminaw guys, naminaw. Daghan na kay mo sa tanan na mapun-an na pud ang, ang ati, aliga, alagaan ni mami. Sige, ang, ang iyong iyong kamot iyang gikuan sa ko ang napun-an na pod. Unya unsa man na? Ah. Iyang tiil guys, iyang gikuan sa kuang suwang. Unya unsaon man na nato? Nga. Sige magpangita ni mami niya unsaon man na? Ha? Ay. Unsaon man na dong? Aoy! Unsaon man na dong Shaolin Sakir? Unsaon man na dong? Mangita mang mami dong. Unsaon man na dong? Na diri ra ka dong, dili ka pabaligya dong. Ha? <laughs> Kaluoy oy. Dili magpabaligya akong dodong, bilin ra diri. Diri ra ka, uban mo mama nimo? Uban ra mama nimo dodong Sakir? Eh, naminaw akong Sakir oy, kay bright ba ni kong Sakir oy? Ha, daan ni ra mong bibi Sakir? Dili magpabaligya mong bibi Sakir? Diri ra uban mama niya? Ah, diri ra di ay. Agoy! Kaluoy sa akong bibi Sakir ay. Daan ni ra mong bibi Sakir? Ah, <laughs> ito palanggaan eh. Na, na nato si Daddy, Daddy. Diani lang ko, Daddy. Ayaw lang ko ibaligya, Daddy. Kay palangga ko ni Mami, Daddy.
Kana kong bana guys, mayla na siya sa kanang istorya nga baligya na to lang ga kayo. Sa tinuod man gid pod guys, dili na gid pod na makaya og atiman guys kay daghan na kayo sila. Ug dili na mo ni sila ipangbaligya guys. So ang among mga iro, ang mga dugidugsanan mahimo na pod og siyam o daghan na kaayo. Na unsaon na lang na masamot na hinon may kalisod ani og lakaw. Pare karon o upat ra gay na sila kabuok o maglisod gani migdungan og lakaw. Dapat gani unta kung bana mo uban na sa mo karong kuan yung travel niya. Unsaon pag-uban nga naa man ni sila. Na loy kig nawong. Ni kating ko ana lang niya sa kuha. Unsa man na dong sakir? Hmm, hmm, hmm. Unsa man na dong sakir? Ay, hindi lang yan din na. <laughs> Nami kay kanon. Agoy! Agoy! Hmm, palangga ni mami kaayo. Palangga ni mami kaayo. Dako-dako na siya guys. O liwat pa kini sa papa guys. Oy. Si soccer guys. Oy. Chi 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 chi. Ti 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 ti. Tara po nilang guys. Oh, inahay guys. Naunsa man tabingi man ang nawong. <laughs> Mokis gid intaw ni mama. Eh, makabot gid eh. Na, hi guys. Sige. Na, hi guys. <laughs> Mm. Na. Na dayon. Hi guys. Mm, na. Hi guys. Asus. <laughs> Hi guys. Hi guys. Ah, <laughs> kaluoy sa bata eh. Mhm. So na lang mahalin eh non. Ug mahalin man gani niya kung mga papis tanan guys, ang ang amo ang ang mukuan pud sa ilaha guys kay mga buutan pud kay dili man ko mobaligya og kanang dili sila palanggaon guys. Kung baligyaan kana ramang palanggaon sila ko amang gipamili. Nya kung gipangtan-aw ang mga kuan mga palanggaon man sila, daghan man sila mga dugi nga naa po sa sulod silang balay. Mm, ana. Ayaw kabalaka kay kinsay maka-adopt sa imo nga palanggaon ka. Hmm? Kay gikuan na ni mami nga ug ma ug makuan mo wala na mo sa laing kamot ang mo adopt sa inyo is palangga mo. No. Hmm? Kusga ko sa ni mami oy. <laughs> Nagkakusga ako sa mana oy. Agoy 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 ganganganga mana oy. Na naina na silang guys oh na bye guys kay taas naman ang video ni oy Ginoo. Taas naman ang vlog ni mami guys na babay naman guys na. Hindi na. Naminaw na. Istorya mami. Naminaw. Jesus, naminaw di ay siya guys. Naminaw si Soccer sa istorya ni mami guys. Mm? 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 Mm?
Kaluoy yung tanan niya ay. Hindi lang ay kabala kang ma maadto mo sa laing kamot, palangga man sad mo no. Palangga ay. Kay palangga man ni mamig daddy, di palangga pod no. Palangga. So diri ra tataman guys kay ako sa ning tiwasan og kaon ni ako ang gikaon guys na nakuan man hinuon ko ani akong papis, akong papi oy na na sa ni nalingaw naman hinuon. Ay na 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 hmm? Hmm? Nalingaw naman hinuon ko ani niya guys. So bye everyone, diri ra tataman, amping tang tanan guys. God bless. I love you all. Bye.